Kagala, kung napapanood mo ang video kong ito, hinihikayat kita at ini-inspired kita na magsimula ka ng mag-reels. Kung ikaw dyan ay tambay at papetex-petex, pero twenty-four seven ka naman nakababad sa Facebook, huwag mong sayangin ang oras mo, ang panahon mo. Mag-reels ka, mag-upload ka. Kahit ano dyan na nakikita mo sa iyong paligid, kung ano man ang laman ng cellphone mo na mga video, basta alam mo na malinis yan, walang violation na nakapaloob dyan, gawin mong makabuluhan ang araw mo. Ang lahat ay nagkakagulo na, ang lahat ay nagkakandarapan na na gumawa ng reels, na pumasok sa mundo ni Meta. Pahuhuli ka ba? Kahit wag mo nang isipin na kumita ka. Ang mahalaga ay masimulan mo lang, kagala, mag-upload ng mga reels mo. Mas maganda, kagala ha, yung wala munang music ha. Huwag ka munang maglalagay ng music, lalo't wala ka pang masyadong alam about sa music ni Meta ha. Ang gawin mo lang muna, yung mga nandyan mo sa video mo, ng mga original video mo, i-upload mo na yan. Simulan mo na na gumawa ng reels. Hindi mo lang alam kung ano ang naghihintay sa iyong future sa reels ngayon. Marami na, kagala, ang nabago ang buhay. Di mo ba alam, kagala? Marami ngayon ang mga nasa bahay lang. Marami ngayon ang patambay-tambay. Pero may mga income silang nare-receive galing kay Meta. So, gusto mo rin ba na maging katulad nila? Simulan mo na. Mag-reels ka na. Mag-upload ka na. Yan ang mga sinasabi ko sa lahat ng mga kakilala ko. Noon pa, nung nagsisimula pa lang ako sa mundo ni Meta, lahat ng mga kakilala ko, lahat ng mga kaibigan ko, ini-encourage ko talaga sila. Sabihan ko talaga sila na magsimula na sila na mag-reels. Kasi nga, alam ko na maganda ang future dito. Alam ko, aware ka sa mga napapanood mo about kay Meta, about sa ads on Reels, about sa kung ano-ano pa na, na pagkakakitaan dito kay Facebook. Kaya ikaw, sinasabihan na kita, magsimula ka na, mag-reels ka na. Di ba may Facebook ka naman? Yan na. Yan na yung gamitin mo. At ang sunod mong gagawin, kagala, alamin mo ang mga ipinagbabawal ni Meta at ang mga dapat mo lang gawin na i-upload na mga video sa iyong Reels. Nang sa gayon, hindi masayang ang pagod mo. Hindi masayang ang mga pinaghirapan mo. At sa huli, mayroon kang aanihin. Basta kagala, sinasabihan na kita, huwag ka lang manunood, huwag ka lang titingin-tingin at magmamasid sa mga nangyayari sa iba. Kumilos ka, dapat sa'yo din ay mangyari ito. Para sa susunod naman, ikaw naman yung papanoorin namin. Hindi lang ikaw yung nanunood lang dyan. Huwag mong sayangin ang oras mo, kumilos ka na.
Mag-ads on Reels ka na, mag-Reels ka na, maging Reelers ka na, kagala. Ang saya-saya dito, hindi mo ba alam? Marami kang kaibigan na makikilala. Ang oras mo hindi masasayang, magiging makabuluhan. Malilibang ka, kagala. At higit sa lahat, magkakaroon ka ng income. Ayaw mo yan? Gusto mo yan? Magsimula ka na, mag-Reels ka na. So ayan kagala, kung sa tingin mo nakatulong sa iyo ang video kong ito, huwag mong kalilimutan na i-follow si MADAMGALA at si Gregory and Rochelle Scott. Thank you!